Uh, siguro ito, sa salitang patotoo, ako po, una si Jeric Ilarto, taga rito po ako sa Golden City, nandiyan lang po bahay ko. So, ang nag-akay dito sa akin, talaga sa Tresmundo, dati kasi, marami din akong kwento na talagang naniniwala ako sa dati sa anting-anting kung ano-ano man. Isang araw po yan dyan, two thousand seventeen yun, March. Ah, niyaya ako ni Tres Pub. Si Tres Pub, Tres, subukan mo lang, sabi niya. So hindi po ako, sumama ako sa kanila doon sa Biñan, sa may Platero. Nakinig ako. Ang nag, ano sa akin, ang nagpaliwanag, si Eric, yung pinsan ni Agos noon, yung nagpaliwanag. Na, tapos ngayon, parang ano ba kasi, nasa serbisyo pa ako nung araw na yun eh. So ako ay isang reservist, nag-cut ng five years sa sundalo. So active ako noon. So sumunod, sabi ni Tres Pub, Tres, sama ka ulit doon sa pila. Sa pila yun. Doon sa pila, sabi niya, doon pumunta ako doon ulit. Nung time na yon, doon ko nakaharap si Agos. Sabi ko, bakit ganito tong tao na to? Pag tumingin siya, tagusan. Tagos, tagusan sa buong katawan. Pag tumitig siya sa'yo, para bang nagpaparamdam siya. Hindi pa rin ako pumasok. Bumalik ulit yon doon sa Platero. Doon po ako nagsimula. Pangatlong linggo na yon, doon ako nagsimula. So pagsimula ko na yon, tinanggap ko na hanggang na binasbasan po ako doon. Nung binasbasan ako doon, doon yung unang-una ko na sinubok sa akin, yung aking tungkulin. Kasi sabi nga ni Eric noon, na susubukin ka talaga sa sarili mo, may pagsubok. So ngayon, unang ano ko sa serbisyo ko kasi talagang pag-araw ng linggo, so bilang isang naglilingkod ng sa gobyerno, sa batas, nandun mandatory talaga pag-araw ng linggo, nandoon kami. So napasok ako noon sa ano sa Unilever. Lunes hanggang Biyernes, Sabado, sa Unilever ako. Pag linggo, active naman kami sa kampo. Ngayon, nung time na yon, sunod-sunod na hanggang na bumalik sa ano, sa pila yata yon. Do, dire-diretso na ako, wala na akong absent. Hanggang na yon, pinapirma na nila ako ng biodata. Tapos, uh, nakakuha ko unang certificate ko dito noong two thousand seventeen. Alam nyo kung anong mga marker namin? Talagang doon sa certificate binibigay. Hanggang ngayon, nandoon sa bahay sa akin certificate. Sa linggo, dadalhin ko, pakita ko sa inyo. Talagang tunay na dugo. Dugo talaga yung initan mark namin doon sa aming mga certificate nung una. Dugo ni Agos at dugo mo ang itatandmark mo doon. Yun po talaga yung unang-una talaga dito sa Tresmundo. Pangalawa, kami po, na yun, dire-diretso na, ito po ang mabigat. Nung time na yon, siyempre, pamilya ko ayaw. Yan, yung bayaw ko na yan, Tres Bayaw. Ayaw yan. <clears throat> May karamdaman sila, gagamutin ko. Palibasa ito si Tres Bayaw, si Tres Cres, Yan, nagiinom sila ng kapatid ko. Kapag ginagamot ko sila, akala nila nagbibiro ako. Pero pagtapos ko gamutin sila, nawawala. Minsan ko siya minagnetic. Akala niya daw may lubid o tali. Talagang ginaganon niya, yan, magpapatotoo bayaw ko. Ginaganon niya kasi sabi niya, niloloko mo lang kami. Pero lahat naman sila gumagaling. Sabi ko kasi yan yung mensahe ng ama, yan yung binibigay ni Agos na sa amin kung paano manggamot, sabi ko sa may karamdaman, lalo na sa pamilya. So ngayon, nagiging against yung, kumbaga parang sabi ng asawa ko pa, magsimba tayo na lang. Pa, simba tayo kayo na lang, sabi ko. Hanggang nabandang huli, hindi ko na, no, nung pinapaliwanag ko unti-unti sa kanya, pinapaliwanag ko, ah, yun, sabi niya, sige, bahala ka na dyan kung anong gusto mo. So ngayon, isa pa, pinakamabigat talagang nangyaring pagsubok sa akin, kung hindi ako Tresmundo, kaming mag-asawa siguro patay na. May one, ah, two thousand nineteen, ay hindi, eighteen pala, May one yun. Galing kami nag ano, na, nag ano kami na, tag nito, yung namimigay kami ng mga relief goods, mga gamit doon sa, ano, sa Atimonan. Alas singko ng hapon, one hundred twenty takbo ko sa motor ko, malaki yan yung X R one fifty kasama ko si misis ko. Alam mo, kung hindi ako Tresmundo, patay na kami siguro talaga, sa totoo lang. one hundred twenty speed mo, pumutok ang gulong sa unahan, ano mangyari sa'yo? Tingin mo, mabubuhay ka pa? Hindi. Pero sa gabay ng ama at nakita ng asawa ko, doon ko nasimulan na nagbago ang asawa ko sa pananaw niya sa akin. At kahit ano gawin ko, sige pa, tuloy mo lang yan. Hindi na siya nagano. Kaya di ba minsan, nakasama natin, ini-encourage ko pa rin siya na maging Tresmundo. Kaso lang, gusto ko kasi yung kusang loob niya. Pero nararamdaman, nararamdaman ko naman na parang willing na siya. Kaso lang, inaantay ko lang siya na magkusa. Ayoko kasing pilitin. Mahirap kasi. Ngayon, tumatakbo kami noon, one hundred twenty, ano, biglang kinross kami ng Fortuner na kulay puti. Doon sa Tiaong, paakyat ng, doon, uh, ano, uh, bypass road ng Tiaong at saka San Pablo, sa may gasolina, sa may Petron, doon kami kinat. Full brake ako, pumutok gulong ko, ganun lang ako, bumaba lang ako, relax. Sabi ng asawa ko, pa, bakit? Nakita mo? Ano nakita mo? Sabi ko, kulay puti na bumalot sa amin na mag-asawa. Puting-puti na liwanag ang nakita ng asawa ko. Walang nangyari sa amin. Relax kami na nakatayo ako. Tumigil yung motor ko, walang nangyari sa amin. Pero yung bumangga sa likod ko na Mio, yun ay durog. Nung lapitan ko yung lalaki sa dulo, tinapik ko kagad yung balikat na, "Sir, okay ka lang?" Sagot niya sa akin, "Dalhin kita sa ospital." Sige, sabi niya. "Teka muna, tatawag ako ng pulis." Pag sabi ko ng pulis, sinakyan si motor, humarurot paakyat. Hindi na po siya umano sa akin. Hindi ko alam, kasi wala siyang helmet eh. Pero yung tingin ko yung gulong na nakaganon habang nananakbo, parang pababalagbag. Tapos pangalawa din, ito pa. Ito, yan si Tres Oliver, saksi. Si Tres Pab, saksi. Ako, si Tres Oliver, si Tres Pab, si Mar. Ha? Galing kami Cavite alas diyes ng gabi. Panunod kami ni Mar. Ako huli, nauna si Tres Oliver saka si Tres Pab. Dito sa may kahabaan ng Aguinaldo ba yun?
Sa Letran, kahaba ng Letran na yan. Kahaba ng Letran. Yung barrier na ano ng truck, uh, rim ng truck na malaki, nakatayo yan, may poste. Alam niyo po, at least na ganito yung takbo namin, di ba? Pag ganun dapat takbo namin. So binangga ni Marion, kitang-kita ko talaga. Tresmundo pa siya. Pag bangga niyang ganun, dapat, di ba, tangay mong ganun. Kasi pag ganun takbo niyo eh. Alam mo, yung barrier na yon, antes na sumama, gumanon. Kitang-kita ko po talaga yun. Kasi kita ko yung paa niya, pag ano, parang sinipa niyang ganon. Kulay puti liwanag na nakita ko. Yun sabi ko sa kanya, Tres, sinipa mo hindi, sabi niya. Kasi kung binangga niya, dapat tangay. Pero hindi, gumanon. Umilag siya sa amin. Yan po, pangalawang patotoo ko sa inyo. Hindi ko po yun makakalimutan. Tapos, ito pa rin. Galing kami ng Mauban. Dala ko yung sasakyan ng bayaw ko, yung multicab. Diyan sa Los Baños, sinalubong kami ng owner. Yan, si Tres Lavinia. Sakay ko nun. Tres Lavinia. Yung sinalubong kami ng owner, nagumitna. Alam mo, sabi ng anak ko, sumigaw yung anak ko na babae. Papa, sabi niya, anak, relax. Antes na sisitahin ko yung lalaki yung naka-owner, sabi ko, okay, bye. Ganun na lang ako. Parang biglang may sumuklop sa akin na, dumiretso ka na, wag mo nang pakikialaman yan. Kasi nasa gitna na siya ng kalsada. Sinalubong din kami. Kung sabi ko nga, kung hindi siguro kami Tresmundo na o ano man, na kung wala talaga kami sa Tresmundo, siguro ngayon hindi ko alam kung buhay pa kami o wala na, kung buhay pa kami o patay na. Kasi sa mga aksidente lang, sa totoo lang talaga. Ako kasi, nung nagiging Tresmundo ako, nawala yung takot ko, nawala yung kaba, lalong-lalo na pag yung nagmumotor ako. Kasi isa lang ang pumapasok sa isipan ko. Ang sabi ni Mahal na Agos noon sa amin, ha? Doon yun, doon sa likod, sa may likod ni Tres Pop, nung pandemic yun. Pag sumakay ka sa gamit mo o motor, bago ka magtakbo, bago ma sumakay, pagsakay mo, tapikin mo siya ng tatlo. Tatlong bisis. So, ganun ginagawa ko. Kahit ikaw mag-commute, kahit ano basta sasakyan, tapikin mo ng tatlong bisis. Safe na safe ka na nun. Kasama mo sa loob, safe na daw yun. Sabi ni Mahal na Agos. So, yun ang ginagawa ko. Kaya ngayon, ito, uh, isa pa, kagaya nito, nung linggo wala ako. Alam nyo, malungkot. Bakit? Kasi, hindi ko alam. Ganito yun eh. Para bang nakapanood ako sa live, pero bakit ako parang may hinahanap yung sarili ko? Iba pala kapag mapaghiwalay ka na nasanay ka dito. Iba. Iba. Ramdam ko yung sa live, pero mas iba ang dating kapag dito ka. Kaya sabi ko, napakapalad pala namin na nandito namin sa harapan si Agos. Pero bakit ganon? Sorry ah. Sorry, sa words ko bibitawan sa inyo, sorry. Bakit ganon? Habang nagmimensahe si Agos, alam nyo, madalas ako nagsisinyas na tahimik. Nagsasign ako ng kamay ko dito sa harapan pero binabaliwala nyo. Alam nyo, ramdam ko yun.
Naramdaman ko siya nung ako'y nawala na pumunta ko sa Bicol nung linggo. Sabi ko, napakapalad pala namin na nandito kami. Kaysa kanila na nasa live lang. Iba ang pakiramdam na nandito ka. Pag dito ka buong buo, kaya sana sa ngayon, kung nagmimensahe man si Agos, sana makinig, manahimik tayo lahat. Kasi madalas ko yung ginagawa dito sa inyo. Nagsisinyas ako, pero parang baliwala lang. Okay lang. Pero ito, pinapaliwanag ko sa inyo talagang ibang-iba. Mapalad tayo, nandito tayo. Kaysa kanila na nasa screen. Ha? Nasa screen sila. Kaya sana, bigyan natin ng halaga. Bigyan natin ng halaga ang mensahe ng mahal na Agos. Ha? Pasensya na po kayo doon sa words ko na yan. Gusto ko lang talagang ibigising sa inyo yan. Kasi nangyayari sa atin yan. Hindi na tayo mga bata para napagsabihan. Sa sinyasan na lang. Kaya nga sabi ng matatanda nung araw sa amin, makuha ka sa tingin. Di ba? Makuha ka sa tingin. Kaso ngayon, makuha ka sa tingin, wala lang, okay lang. So yun lang po. Kung talagang, tama sabi nga ni Malagos, kung ikaw'y tapat at karapat dapat, ang gabay ng Ama at pagpatnubay ay nandyan sa'yo, sa sarili mo. Dito sa puso, isip at damdamin. Tatlong words lang yan. Yung dapat natin tandaan. Yung puso, isip, damdamin. So maraming salamat po.